Okay, papunta tayong S&R. Papasok pa lang tayo. Ayan, sa kabila pa tayo. Uy, maluwag! <laughs> Kahapon. Sa kabila pa tayo. Oh, yan, gandang ganda. Hindi naman puno kahapon. Puno kasi. <laughs> Ayan. Ayan, kaliwa, turn left. Wow. Open, kaka-open, maghanap muna tayong paradahan. Uy, may bakante pa. <laughs>
Wow, lots of ano.
Lots of kasi, di para tong Costco kasi.
Ano kaya bibili ni Mama mo? Ala naman
De ano, panlaba, panghanwal.
Oh, yan. May card po. Opo.
Hintay lang namin nag-party.
Opo. Naka first time tayo. Wow, ganda naman Costco. Para tong Costco kasi. <laughs> Opo. Babalik ako ng US next year. May TV pa. Ayan, merong bilihan ng chips. US version yan. Yes, kukuha ko. Ayan, meron naman. Teka lang, kukunin pa lang, bibili pala akong chips. <laughs> Ayan, meron palang bilihan ng chip. Nag-utos yung kuya ko. Ayan, mga frozen. Wow, ganda naman. Wow, madami. Ayan, mga muffins. Nice one. Ito, nakuha. Isa pa. <laughs> May cake pa.
Tapos yung ibang KOL ko sa next, balik nyo na lang.
Ayan. Yun po, mga lodi. <laughs> Check is just kidding, mga lodi. Wala, isa pa. <laughs> Isa pa. Ayan po. Nice.